May natira yung ibon guys, oh. Kita nyo ba? Ayan, oh. May natirang isa. So ang ating magic word, pag may prutas, alam na. <laughs> Yan guys, dahil mag-winter na at mag-autumn season na, update lang tayo kung ano na bang itsura ng apple tree. Ayan. So nung nakaraan, pinicture ko to na marami mga laglag. So let's take a look guys. Ayan na ang itsura guys. So pag ganitong uh, mag-autumn na, yan, nalalaglag na yung mga dahon. And then pansin nyo, wala na rin bunga. Ayan. So makikita nyo, mga nabulok na sa baba. Ayan, may pailan-ilan pang medyo mag-green, pero hindi na pwedeng kainin. Tapos dito may mga pailan-ilan pang yan bunga. Kaso may mga tuka na ng ibon. So tinuka na ng mga ibon to guys. Sayang naman. Wala tayong mamumukbang guys. <laughs> So yan, wala nang bunga. Ito yung kanina yung pinicture natin na malalaki yung bunga. Kaso wala na siyang bunga ngayon. So sayang, wala tayong mamumukbang guys. Yan, dito naman, dito yung maliliit. Ayan, anong nangyari sa mga maliliit na apple? Sayang lang, di ba? Mabubulok lang. Ayan. May natira yung ibon guys, oh. Kita nyo ba? Ayan, oh. May natirang isa. So ang ating magic word, pag may prutas, alam na guys, di ba? <laughs> Ayan. So kita nyo, ayan guys, oh. So alam na guys, di ba? Pre-taste na. Ayan. May kagat pa ng ibon yung isa. So tikman natin ano nga bang lasa nito ngayon. Ayan. Mm. So medyo matamis na. Ayan guys, oh. Pero hindi lang talaga katamisan guys. Ayan. Mm. Ang lutong. Fresh na fresh. Mm. Diba? Libre ng ating apple. Tapos dito, yan, oh. May dalawang apple guys, oh. Alam na. Diba? So ito yung medyo mapula. So tikman natin. Ayan. Medyo okay pa naman. So ito po yung medyo mapula-pulang apple. So taste test natin kung ano na bang lasa. Mm. Medyo malambot. Mm. Matamis to. Mm. Medyo okay pa to guys. Yan. Nakahabol tayo. <laughs> Yan. So may natira yung mga ibon. Kain natin. Mm. Sarap. Tamis. Mm.